Pangarap mo rin bang makapunta at makapagtrabaho dito sa New Zealand? So ayun, what's up? SANAALL T V at New Zealand nga pala. Isa akong vlogger-vloggeran dito sa New Zealand. Ang mga content na ginagawa ko ay nagsishare ako ng mga job hirings papunta dito sa New Zealand. Mga pwede nyong maging pathways papunta dito sa New Zealand. So anyway, uunahan ko na kayo. Hindi po ako recruiter. Hindi rin ako affiliate, associate o kasapi ng mga agency na naipapasama ko sa aking mga vlogs. So ginagawa ko lamang ito dahil gusto kong makapag-share ng opportunity sa kapwa ko mga Pilipino na nangangarap na makapunta at makapagtrabaho din dito sa New Zealand. Kapag may job postings or job hirings yung agency na nagpaalis sa akin papunta dito sa New Zealand, ay ginagawan ko agad yan ng content para ma-share ko sa aking mga followers at sa mga pwedeng makapanood ng aking videos. So ayun, mga job hirings yon papunta dito sa New Zealand. At hindi lang mga job hirings ng agency na nagpaalis sa akin ang ginagawan ko ng content. Napakaraming mga agencies, lahat ng nakikita kong agencies dyan sa Pilipinas, basta P O E A registered at licensed na may mga job hirings papunta dito sa New Zealand, ay ginagawan ko talaga yan ng content para ma-share ko kasi alam ko napakarami ng mga kapwa ko Pilipino na nangangarap din makapunta at makapagtrabaho dito sa New Zealand. Tulad nyo, nangarap lang din ako noon. Pero sa awa ng Diyos, alhamdulillah, nandito na ako ngayon sa New Zealand. Nagtatrabaho ako bilang isang hotel maintenance technician. Kaya kung isa kang aspiring New Zealand job hunters, abang-abang lang sa aking mga job postings. Nasa recession din kasi ngayon ang New Zealand. Konti lang ang job hirings, bagsak kasi ang ekonomiya. So may mga posibilidad pa nga na may mga companies na magsara. Pero despite sa recession na nangyayari dito ngayon sa New Zealand, may mga agencies pa rin na may mga job hirings papunta dito sa New Zealand. Kasi nga, may mga kliyente sila dito sa New Zealand. Kaya huwag kang sumuko, huwag kang bibitaw. At habang nasa recession pa ang New Zealand, patuloy ka lang munang mag-gain ng mga experiences sa skills na meron ka. Dahil kapag natapos na ang recession dito, baka dumating na rin ang opportunity na para sa'yo. Huwag mong madaliin ang mga bagay-bagay. Trust the process, ika nga. Tsaka may kasabihan kasi ako eh, there is no secret to success. It is always the result of preparation, hard working, and learnings from failures. So ayun, SANAALL T V at New Zealand, laging proud Pinoy at laging pusong Pinoy. Sana makatulong ang mga videos na ginagawa ko. Kaya good luck sa lahat ng mga job hunters at God bless you all. Sana magkita-kita tayo dito balang araw sa New Zealand.
Cool down.